Siguro naman sa mga panahon na ito, buddy, napanood nyo na yung Netflix documentary ni Michael Jordan na pinamagatang Last Dance. Maraming mga basketball fans ang nag-react at nagbigay ng samot-saring reaksyon tungkol rito. Marami din ang mga key persons na wala sa nasabing documentary. At marami din ang nag-agree na may mga binago sa tunay na estado ni MJ at ng mga tao sa kanyang paligid sa panahon na iyon. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang bibihirang pag-usapan patungkol kay Michael Jordan, ang naging karera niya bilang isang player ng Washington Wizards at gaano ba siya kagaling dito. Dahil ito naman talaga ang masasabi nating tunay na Last Dance.
Jordan with Jefferson on him. Michael fadeaway, good. Wizards have cut an 11-point lead down to 2. They're on an 8-0 run with a
They need his scoring.
Pagkatapos ng 1998, sinabi ni MJ kay Phil Jackson na hindi na siya maglalaro sa kahit kaninong coach maliban na lamang sa kanya. Tinanggal ni GM Jerry Krause si Coach Jackson at si Pippen naman ay humihingi ng kanyang deserving massive contract. Kaya simula noon nagbago ang takbo ng Bulls mula sa paglisan ni MJ. Di pa naman nagtatagal si MJ sa kanyang pangalawang retirement. Sa pagdating ng January 2000, muli siyang nagbabalik sa basketball scene. Pero hindi siya nakasuot ng jersey, kundi bilang isang minority owner at president ng basketball operations ng Washington Wizards. Mixed reactions ang nakuha niya mula sa publiko. Mas gugustuhin na lang daw nilang manahimik si MJ sa retirement para mapreserba ang legacy niya bilang isang napakahusay na NBA player at mas maiging wag nang makialam sa mga bagay na hindi niya nalalaman. Pero sabi nga ni MJ, walang masama na subukan ang ibang bagay at excited siya sa panibagong challenge na nakahain sa kanyang harapan. Pero ang optimism niyang iyon ay binalot ng pangungutya at katatawanan na nagmumula sa basketball fans. Kulelat ang record ng Wizards noong season na iyon. Nagtala lamang ang Wizards na record na 29-53, pangpito sa Atlantic Division. Naging hamon ito kay MJ. Gusto niya sanang simulan ang rebuild ng team. Kaya lang wala silang draft pick sa taon na iyon dahil una na itong naitrade 6 na taon ang nakalipas para kay Chris Webber. Kaya lang sa sumunod na taon tila mas pangit pa pala ang naging resulta. Sa 2000-2001 season, nagtala ang Wizards ng 19-63 record. Mas malala pa noong unang taon niya bilang executive. Inamin ni MJ na medyo frustrating ang bago niyang trabaho dahil hindi niya kontrolado ang magiging outcome ng season ng team. Nagtatapos ang 2000-2001 season na ang Wizards ang may pangatlong worst record sa buong liga.
Hindi sanay si MJ na maging talunan, alam natin yan. Pero mukhang ito na ang magiging kasasadlakan niya habang nasa Washington. Kahit ang fans ay hindi natutuwa sa performance ng kanilang team na mismong si MJ ay binubu nila sa kanilang arena. Kaya kumilos na siya at nagkaroon ng major rebuild ng team. Trinade niya si Juwan Howard papuntang Dallas para makilahok sa 8-player deal. Dahil dito nagkaroon ng improvement sa roster at cap space ng team. At sa pagpapatuloy ng kanilang rebuild, nakuha pa nila ang first pick para sa 2001 NBA Draft. Marami silang pwedeng kunin dito, lalo na sa posisyon na iniwan ni Howard. Nariyan si Tyson Chandler, Pau Gasol, Eddie Curry, Eddie Griffin, Zach Randolph. Pwede rin silang kumuha ng mga wing guys gaya ni Richard Jefferson, Joe Johnson o Gilbert Arenas. Pero alam na nating lahat kung sino ang kanilang napili.
With the first pick in the 2001 NBA Draft, the Washington Wizards select Kwame Brown from Glynn Academy, Brunswick, Georgia.
Mismong si MJ daw ang nag-handpick kay Kwame Brown dahil naniniwala siya sa potensyal ng batang-batang forward na pwede raw maging key player ng kanilang bagong bihis na team. Pero may mga nagsasabi na planong i-trade daw ng Washington ang kanilang first pick para sana makuha si Elton Brand. Kaya lang hindi ito nangyari. Nakuha naman ng Wizards sa free agency si Brendan Haywood at Tyronn Lue. Pero ang pinakamalaking desisyon na ginawa ni Jordan ay kinuha niya bilang coach ang dati niyang coach sa Bulls at kaibigan na si Doug Collins. Sa mga panahon na ito, umuugong na rin sa chismisan na balak bumalik ni MJ sa paglalaro ng basketball. At noong September 25, 2001, sa isang press conference, sinabi na ni MJ na he's back sa pangalawang pagkakataon.
Michael Jordan makes it official and says he is indeed coming back to the game he loves. Of course, last week he announced in a release that he would be rejoining the Washington Wizards as a player.
If you could please say who you are. Steve Weiss from the Washington Post.
Let's go out now to the MCI Center.
Michael, first decide you were serious about doing this, and then what kind of flip?
Michael Jordan.
Inaalis niya ang kanyang sarili bilang team owner at president ng basketball operations ng Wizards upang makapag-focus bilang isang player. At sinabi niya pa na ang kanyang $1 million na sahod ay idodonate niya sa relief operations ng 9/11 tragedy.
Sa edad na 38, muling pinagkaguluhan ang pagbabalik ni MJ sa hardcourt. Pero hindi gaya ng una niyang pagbabalik. Ibang-ibang MJ ang nasaksihan ng NBA fans. Hindi na siya yung kasing explosive at unstoppable offensive force ng Chicago noong 80s at 90s. Ang athleticism at explosiveness ay napalitan naman ng experience at wisdom sa paglalaro. Sa unang mga games ni MJ, naninibago ang mga tao sa kulay asul niyang uniforme dahil nasanay na tayong makita siyang nakapula. Gayunpaman, binalot ng pangungutya ang team dahil natalo sila ng 9 na beses sa unang 11 laro nila. Pero sa kalagitnaan ng season, para bang unti-unting nanumbalik ang competitive drive ni MJ. November 2001, pumuntos ng 44 points si MJ laban sa Utah. At sa pagdating ng December, nakapagtala sila ng record na 9-game win streak. Pero mas matindi pa pala ang gagawin niya noong December 29, 2001. Umiscore si MJ ng 51 points laban naman sa Charlotte. Dito ay pinapaalala sa atin ni MJ na maaring nagbago ang kanyang liksi at bilis, pati na rin ang pangangatawan. Pero siya pa rin ang offensive predator na may matinding competitive drive na nasilayan nila sa Chicago. Inakala ng mga fans na isa lamang itong good game para kay MJ. Pero dalawang gabi lang ang nakalipas ay muli siyang gumawa ng 45 points, 10 rebounds, 7 assists at 3 steals para talunin ang top-seeded na New Jersey Nets. Sa puntong ito, si Jordan ang oldest player na umiscore ng 40 plus points sa kasaysayan ng liga. Pero ilang linggo ang nakalipas, muli siyang umiscore ng 40 plus points sa dalawang magkasunod na laro. Sa pagpasok ng All-Star break, nasa pang-anim na pwesto na ang Wizards sa Eastern Conference na may record na 26-21. Tila nagbagong bihis ang team sa 23-11 win-loss streak. Sa edad na 39, uma-average si MJ ng 25 points, 6 rebounds at 5 assists per game. Hindi naman buhat mag-isa ni MJ ang team na iyon. Nariyan ang kanyang young prodigy na si Rip Hamilton. Alam natin na si Kwame Brown ay isang malaking draft bust. Kilala naman ang Wizards bilang isang efficient team defender. Kung hindi nga lang sa groin injury ni Hamilton, eh baka mas napaganda pa ang record ng team. Ang dating tinatawanan na team ay muling nagkabuhay at kinukonsidera bilang isang threat sa Eastern Conference. Muling napasama si Jordan sa usapin ng MVP candidate, pero hindi naman siya umaasa. Kahit makarating sila sa finals, eh siguradong kakainin daw sila ng Western Conference, lalo na kung sina Shaq at Kobe ang kanilang makakaharap. Pero kung natuloy man ito ay siguradong napakagandang panoorin ng serye. Kaya lang dahil na rin sa kanyang edad, eh nakamiss siya ng 13 out of 16 games pagkatapos lang ng All-Star break.
Kaya pa raw ng kanyang isip, pero ang katawan ay hindi na. At dahil dyan, hindi nakapasok sa playoffs ang Wizards sa season na iyon. At nagpasya si MJ na mag-undergo ng cartilage repair surgery noong off-season. Nagtala ang Wizards ng 37-45 sa pagtatapos ng season na iyon. Sa off-season, maraming mga pagbabago ang nangyari sa team management. Nagulat ang marami nang naitrade si Rip Hamilton papuntang Detroit kapalit ni Jerry Stackhouse. Nakuha rin nila si Larry Hughes, ang BFF niyang si Charles Oakley at ang mas BFF niyang si Bryon Russell. Marami ang pumuna kay MJ na puros mga Thunders na daw ang kinukuha niya sa team na para bang nasa 90s pa rin ang kanyang utak. Wala ring naitulong si Kwame Brown na hindi na-develop bilang isang solid na power forward. Wala ring ambag ang mga fresh na kuha nila sa draft na sina Jared Jeffries at Juan Dixon. Mukhang minamalas talaga sila sa pagpili sa draft. Sa pagbubukas ng 2002-2003 season, nanatili sa sideline si MJ at hinayaan ang ibang players na maging starting five. Ito ay para mapreserba ang kanyang mga tuhod na kakagaling lamang sa surgery. Pero hindi naglaon, nagbalik muli si MJ para sa starting lineup at muling binuhat ang team. Pero bukod sa laro at stats, may iba pa palang drama ang nangyayari sa team. Hindi raw nagugustuhan ni Stackhouse ang kanyang panahon sa paglalaro kasama si MJ, lalong-lalo na raw si Kwame Brown, na balitang binubuli ni Jordan at Charles Oakley. Malaking trauma daw ang naidulot nito sa batang player na wala pang 21 years old sa panahon na ito. Gayunpaman, sinubok pa rin ng Wizards na maging contender. At kahit nasa edad na 40, nailaro ni Jordan ang kumpletong 82 games kahit na dumaan na siya sa surgery ng kanyang tuhod. Tatlong beses din siyang gumawa ng 40 plus points at average na 25 points per game. Bago pa man mag-All-Star break, nilinaw na ni Jordan na ang 2003 season ay ang kanyang final season at ito ang kanyang magiging farewell tour na hindi niya nagawa sa Bulls dati. Kaya kahit saan man siya maglaro, manalo man o matalo, pasasalamat at admiration ang pinapakita ng mga fans niya sa Wizards, lalo na sa dati niyang team na Chicago Bulls. Noong naglaro nga sila sa Miami Heat, sa buong kasaysayan ng franchise ng Heat, kauna-unahang numero ni Jordan ang na-retire nila kahit hindi naman naglaro sa Miami si MJ.
From North Carolina, at guard, 6'6", Michael Jordan.
At wala rin atang makakalimot sa All-Star Weekend kahit na hindi naging maganda ang performance ng team. Dahil na rin sa boto ng mga fans, nakapasok si MJ sa East Reserves. Gayunpaman, maraming mga starting five players ng team na iyon ang willing ibigay ang kanilang starting spot para lamang kay Jordan bilang respeto at paghanga sa isang legend. Tumanggi si MJ syempre, pero dahil na rin sa pagpupumilit ni Vince Carter ay napunta sa starting five si Jordan para sa East. At sino ba naman ang makakalimot sa tagpo na ito?
Turned off right now that can run it all the way down.
Well, we're down to 10 seconds remaining in overtime, and Michael has the ball, again guarded by Shawn Marion. The fadeaway, yes! With 4 and 8/10 seconds remaining, the West takes a timeout. Michael Jordan, not able to hit the game winner at the end of regulation, has just given the East a 2-point lead.
Marvin, as we see, Michael takes the fadeaway again over the outstretched arm of Shawn Marion and just hits an incredible.
Sa pagtatapos ng 2002-2003 season, ang final season ni MJ, nagtala ang team ng 37-45 record. Bigo silang makapasok sa playoffs. Kasabay ng pagtatapos ng season, ang majority owner ng Wizards ay sinipa naman si MJ bilang president ng basketball operations. Marami tayong natutunan sa pagbabalik ni Jordan bilang isang player. Marami ang na-inspire, natuwa at nag-reminisce sa kanyang kagalingan na kung hindi lang dahil sa kanyang edad at paglipas ng kanyang peak career, kayang-kaya niya pa sanang buhatin ang team na ito at maging legit na contender. Sa edad na 40 at sa 2 taon na paglalaro niya sa Washington, nag-average si MJ ng 21.2 points, 4.4 assists at 5.9 steals sa 142 games niya. Kung ang isang 40 anyos na galing sa surgery ay kayang laruin ang buong 82 games ng isang season, ano ba ang dahilan ng isang mas bata at mas healthy player, hindi ba? Maglaro ng 36 minutes kada laro at pumuntos ng 40 plus points ng 8 beses sa dalawang seasons. Hindi man naging produktibo si MJ sa executive office ng Wizards, nag-iwan naman siya ng pundasyon sa mga sumunod na player nang siya ay lumisan.
Sa paglisan ni MJ, nariyan si Jared Jeffries, Brendan Haywood at Larry Hughes bilang mga key players sa next wave ng mga Wizards na pinangungunahan naman ni Agent Zero Gilbert Arenas. Natalo man siya sa mga laro pero nanalo siya sa mga tunay na nakaka-appreciate ng terminong basketball player. Ilan bang 40-year-old ang kayang gawin ang ginawa niya sa Washington? Ganyang katindi ang impact ng isang Michael Jordan. Timeless at ageless. Marami pong salamat sa panonood at pakikinig. Magkita-kita muli tayo sa susunod na video.
It's truly been a pleasure. You guys have given me great pleasure to play here in the city of Chicago. My heart will always be here in Chicago. I love you all. Still support the Chicago Bulls. Thank you for the support over the years. I love you all. Thank you very much.
Jordan, the last words on the court. Coming up, he will let his basketball play do the talking for the rest of the night. Those of you watching on ESPN, we're going to take you to Edge, NFL.